Yan mga boss, uh, share ko lang sa inyo mga boss, ano, itong mga Barako ito ay puro clutch lining ang problema. So sa clutch lining mga boss, hindi naman natin masasabi na kahit original hindi na masisira. So minsan depende sa naggamit or meron namang nagkapapalit pa lang eh nasira na rin agad. So tulad nito mga boss, ito si Manong ano, nagpapalit siya ng clutch lining pero naubos agad, kaya sayang. Sayang yung ginastos mga boss, doble, doble yung gastos. Kasi tatlong araw pa lang to ay sira na agad. So base doon sa kwento ni Bossing ni Manong ay talagang ayaw nang ma-release yung cambio. Tapos ito naman, yung puro lining niya mga boss, Barako three lining. So na-reset muna natin kasi kumakadyot din, tapos tinesting natin, tapos yun, pagka-reset natin talagang merong umaatungal na mga boss. Kasi pangkargahan nga ito, napupersa rin kasi mga forty container yung ginaga, kinakarga, kaya napwepersa. Yan, ito naman kay boss, medyo matagal na kaya kaya yon medyo slide na rin. So ito yung mga boss, Barako tong yan. Slide na. Kaya lang ito talaga ah, kay bossing.
Pero, malambot tayo.
Malambot nga. Tapos pag ano naman, ayaw naman mag-release.
Testing natin ay talaga namang napapalit na.
Kung naka-primera, ayaw mag-release.
Sayang yung gastos mga boss.
Oo.
Pag hindi mo tatadya ka na maigi.
Kasi libo rin naman yan eh. Original na yung nakalagay pero ang problema
Pag hindi mo, papatayin mo na para ma-release.
Ano, naiipit po ang kambyo.
ayun, dito pa lang, pagpisil pa lang natin ang clutch,
Oo, ganun, sa primera. Clutch, pagka-clutch ko.
Kailan niyo po pinapalitan ng lining ito?
napakalambot na, ibig sabihin.
Ito lang yung ko mga tatlong araw na apat.
Tapos nung tinesting natin ito, hindi lang natin
Ah, tatlong araw.
Oo.
nabidyohan, ay slide na slide talaga.
Ay, po, di babaklasin ko po uli para kung sakali.
Bakit mamaya pagkakain.
Kasi yun nga, yung
Hmm, hindi, babaklasin ko lang po mamaya. Di, balikan mo na lang po ng pagkain para makita natin yung ano.
almost three days daw, yun ang sabi ni boss.
Hmm.
Eh hindi naman dapat masisira ng ganong kabilis kung
Tapos, basta bigay ko po sa iyo ano, yung malakas bumatak.
Hmm.
Tapos hindi mahirap ano yun, release.
uh, tama naman yung pag-aabit. Minsan sa pag-aabit yan, baka may, may hindi napalitan.
Oo, kaya ang hirap i-release eh. Kahit anong kamiyas ko ng clutch ay talaga hindi magkakaigi ay.
Oo, wala po eh. Oh. Ano ito?
So yun, ganun.
Pagka binata ko naman, running clutch naman.
Papakita ko lang sa inyo mga boss kung ano lagi problema nito Barako to.
Oo. Ibig sabihin, baka may mali lang pong pwesto ron sa loob.
Bakit yung kanyang
Oo.
Kasi kung original naman yung nabili mong lining ay.
clutch lining ay nasunog agad sa looban ng tatlong araw
Original naman.
Oo.
ay original naman yung kanyang binili.
Bago lang eh. Bago lahat nga naman.
Pero
Kaya nga nagpalit nga.
Mamaya lang po, apisto ko lang. Lining. Bagong palit po itong lining.
Bago, oo. Eh, bakit parang kapit pa din ang clutch bagay sa kaon.
Ay, wala po ito.
Oh, lambot nito eh. Kahit isang daliri eh.
Malambot naman talaga. Eh. Gusto ko, mas malambot pa nga. Eh, kaso eh, pag ano, hapit, hapit ang clutch ko pa.
Oo.
Ano ba nga, parang walang pwersa.
Oo. Pero, malambot na yun.
Malambot nga. Tapos pag ano naman, ayaw naman mag-release. Kung naka-primera, ayaw mag-release.
Oo.
Pag hindi mo tatadya ka na maigi. Pag hindi mo, papatayin mo na para ma-release.
Ah. Ano, naiipit po ang kambyo?
Oo, ganun, sa primera. Clutch, pagka-clutch ko.
Kailan niyo po pinapalitan ng lining ito?
Dito lang, wala ko mga tatlong araw na apat.
Ah, tatlong araw.
Oo.
Ay po, di babaklasin ko po uli para kung sakali.
Okay, mamaya pagkakain.
Hmm, hindi, babaklasin ko na po mamaya. Di balikan mo na lang po ng pagkain para makita natin yung ano.
Hmm.
Tapos, basta bigay ko po sa iyo ano, yung malakas bumatak.
Hmm.
Tapos hindi mahirap anuhin, i-release.
Hmm, kaya nga, hirap i-release eh.
Hmm.
Kahit anong adjust ko ng clutch ay talaga hindi maigi ay.
Oo, wala po eh. Oh. Ano ito?
Pagka binata ko naman, running clutch naman.
Oo. Ibig sabihin, baka may mali lang pong pisto ron sa loob.
Oo.
Kasi kung original naman yung nabili mong lining ay.
Original naman.
Oo. Wala.
Bagong langis. Bago lahat ng ano.
Oo. Wala.
Saka nga nagpalit nga ako, nagsawa sabay-sabay. Nagpalit pati ako nga nito eh. Oh.
Ah, bakit po?
Ayaw mo, nawala na rin. Pinapalit ko ulit. Galing, galing Lucena yung pinalit ko.
Oo.
two, two, three naman. Siyempre.
Sige po, eh di yan po, ah, balikan mo na lang po ito. Oo.
Tapos ay yung C D I, two, three sa Lucena.
Ba't yung C D I po ay
Wala, ginagana na.
ay, hindi na gana.
Nagpa-welding ako, eh di tinanggal ko sa ano, nasunog.
Nasusunog po talaga po siya. Sige po, pagkakain po ng tanghalian.
Yan, nandito nga mga boss, pinabaklas na natin at ang pagkabaklas. Ayan, yan ang nakita. So, sunog na sunog. Ayan. Ito, clutch hub niya, napakaitim. Clutch wheel, sunog na sunog din. Bearing, sunog. Tapos yung clutch spring. Tapos may tama pa yung kanyang clutch hub. So sa mga ganyang pagkakataon mga boss, mas maganda double check kasi ito original naman yung pinalit, kaya lang three days lang yung itinagal, sunog agad. Eh paano hindi masusunog mga boss? Ah, napakalambot niyan tulad yan. Sa pagkabit pa lang dapat yan kung, kung siyempre kung nakakaintindi yung gumawa, dapat hindi niya itinuloy yan. Kita naman mga boss yung clutch spring. Sayang, sayang ang gastos nito. Kasi pinalitan lang ng lining galing sa pagkasunog o sunog na sunog. Kasi sobrang taas daw ng angas ng singa nito. Kaya pinutol.
Ganon. Pero ito, sa mga ganyang pagkakataon, dapat palit clutch spring para hindi madama yung, yung clutch lining na bago. So yun mga boss, yun lang yun.